Nagsisimula ang kwento sa Taipei City, Taiwan, isang mayamang negosyante na nagngangalang Kwang ang katatapos lang sa kanyang unang paglilitis. Sa nakaraang taon, iniimbestigahan siya ng mga pulis dahil sa mga paratang ng iba't ibang ilegal na gawain. Kasama rito ang pamemeke ng mga produkto, ilegal na pangingisda, at iba pang immoral na gawain. Dahil dito, ilang tao rin ang nawalan ng buhay. Sa harap ng media, humingi ng tawad si Kwang sa mga biktima at sa lahat ng mamamayan ng Taipei. Humingi rin siya ng paumanhin sa gulong dulot ng sitwasyon. Gayunpaman, mariing itinanggi ni Kwang ang lahat ng paratang. Nangako rin siyang patutunayan niyang hindi totoo ang mga akusasyon laban sa kanya. Dahil sa patuloy na panggigipit ng media, sinubukan ni Kwang na tawagan ang kanyang asawa na si Joey para kumalma. Sa kasamaang palad, hindi narinig ni Joey ang tawag dahil abala siya sa showroom ng mga luxury sports car. Katulad ng ibang social era, agad siyang namangha nang makita niya ang isang matingkad na pulang Ferrari. Ito ay bagong modelo na elegante at napakamahal, agad siyang humiling sa salesperson ng isang test drive. Masayang pumayag naman ang salesperson. Sa hindi inaasahan, muntik nang atakihin sa puso ang salesperson dahil sa pagiging pabaya ni Joey sa pagmamaneho. Pagkatapos ng test drive, agad niyang binili ang Ferrari ng buo. Walang hulugan o loan, diretso ang bayad. Pag-uwi niya, sinalubong siya ni Kwang at agad siyang tinanong kung saan siya nanggaling buong araw. Lalo na't hindi nito sinagot ang mga tawag niya, nagtaka rin si Kwang kung bakit bumili pa ng bagong kotse si Joey. Samantalang marami na silang mga mamahaling kotse na halos hindi naman nagagamit. Kalma lamang na sinagot ni Joey ang asawa, sinabi niyang binili niya ang Ferrari bilang regalo sa kaarawan ni Kwang. Pagkatapos noon, dumiretso si Joey sa kwarto ng kanilang anak na si Raymond. Hindi tulad ng malamig niyang pakikitungo kanina, lumambat ang mukha ni Joey nang niyakap niya ang anak. Napansin niyang nag-iimpake ng damit si Raymond, nang tanungin niya kung bakit, ipinaliwanag ni Raymond na balak niyang pumunta sa Paris. Hindi na raw niya matiis ang mga ginagawa ng kanyang ama. Partikular na ang pagkasira ng ekosistema sa karagatan na labis niyang pinahahalagahan. Ipinahayag ni Raymond ang pagkadismaya sa kanyang ama. Sinabi pa niyang ayaw na niyang nasa bahay kapag inaresto si Kwang. Dahil sa matitinding salita ni Raymond, binalaan siya ni Joey na huwag siraan ang kanyang ama. Ipinaalala niya kay Raymond na marami nang naitulong si Kwang sa kanilang pamilya noon. Dito ibinunyag na hindi tunay na ama ni Raymond si Kwang. Kaya pala tensyonado ang relasyon nilang mag-ama. Ayon sa kwento ni Joey, ang tunay na ama ni Raymond ay isang chef na namatay sa aksidente sa sasakyan. Samantala, sa Manila Police, isang lalaking bugbog at sugatan ang hinuli ng mga pulis sa loob ng isang Chinese restaurant. Nakatutok sa kanya ang baril ng mga opisyal at balak siyang arestuhin.
Ilang sandali pa, dumating ang babaeng opisyal na si Charlotte, na siyang nakatataas sa lalaki. Iniutos niya sa mga pulis na palayain ito. Ang lalaki ay nakilalang si John, at kapwa pala silang mga ahente ni Charlotte sa U S Drug Enforcement Administration o D E A. Kita ang matinding galit ni Charlotte kay John. Sa halip na maresolba ang kaso, tila lalo pa raw gumagawa ng problema si John. Umamin si John na habang undercover sila ng kanyang partner na si Santiago sa restaurant, natuklasan ang kanilang pagkakakilanlan. Naihulog daw kasi ni Santiago ang kanyang police badge. Dahil dito, nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ni John at ng mga miyembro ng gang. Buti na lang, marunong si John ng kung fu at natalo niya ang mga kalaban isa-isa. Nalaman na ang mga taong iyon ay nagtatrabaho para sa Kwang Enterprises. Ngunit kahit tinakot ni John ang isa sa mga tauhan ni Kwang, tumanggi itong magsalita. Nakahanap naman ng ebidensya si John, isang bag ng ilegal na droga na nakatago sa mga delatang pagkain. Nagkaroon ng pag-asa ang mga pulis at nakumpirma ang hinala nila laban kay Kwang. Mabilis nilang ibinalita ito sa media, ngunit kahit may ebidensya, hindi pa rin naaresto si Kwang. Wala raw record ng ilegal na transaksyon at nagamit nito ang impluwensya at pera para makalusot. Dahil determinado, humiling si John ng permiso sa nakatataas niyang si Charlotte para pumunta sa Taipei at mag-imbestiga. Ngunit tinanggihan ito ni Charlotte. Ayon sa kanya, masyadong delikado at dapat na lang magpahinga si John. Samantala, sa mansyon ni Kwang, napansin ni Raymond ang isang figure ng rhinoceros sa mesa ng kanyang ama. Habang aabutin na sana ni Raymond ang bagay, biglang lumitaw si Kwang at inilipat ang usapan sa kung ano ang kailangan ni Raymond. Malamig ang tugon ni Raymond na naghahanap lang siya ng pantasa para sa kanyang mga sketch. Kahit anong pilit ni Kwang na makuha ang loob niya, nanatiling mailap si Raymond at walang interes sa pagsisikap ng kanyang ampon na ama. Samantala, dumating si John sa paliparan nakasuot ng Hawaiian style na damit na kunwari para sa bakasyon sa Taipei. Kakaiba dahil gumamit si John ng pekeng pangalan na George Washington sa kanyang tiket. Pagdating sa Taipei, sinalubong siya ng kanyang mga kaibigan na sina Freddy at Simons at dinala sa isang hotel. Bagamat planado lamang ng isang linggo ang biyahe, tatlong malalaking maleta ang dala niya. Sa halip na mga damit sa beach at gamit sa paliligo, mga baril at pistola ang laman ng mga iyon. Ang tunay na pakay ni John sa Taipei ay hindi bakasyon kundi hanapin ang ledger ni Kwang. Sa kanyang tirahan, ipinatawag ni Kwang si Joey sa opisina nito. Laking gulat ni Joey nang makita si Raymond na nakatali at pinahihirapan ng mga tauhan ni Kwang. Galit na nagtanong si Joey kung bakit gaganituhin ni Kwang ang kanyang ampon na anak.
Ipinahayag ni Kwang, habang pinipigil ang kanyang galit, na ipinagkanulo siya ni Raymond sa pulis at lihim na kinuha ang kanyang ledger. Upang mailigtas ang kanyang anak, sinubukan ni Joey na kumbinsihin si Raymond na sabihin kung nasaan ang ledger. Mahina niyang ibinulong na naibigay na niya ito sa isang ahente na ang pangalan ay J N. Nagulat si Joey sa narinig, tila ba may pagkakakilala siya sa pangalang iyon. Hiniling ni Raymond na magpaliban si Joey ng limang minuto. Kahit hindi lubos na nauunawaan ang balak ng kanyang anak, nagtitiwala si Joey at naniwala siyang tama ang ginagawa nito. Kinausap at hinarap ni Joey si Kwang upang bumili ng oras, gamit ang lahat ng posibleng paraan. Ngunit nainis si Kwang at pinilit si Raymond na ibunyag kung saan nakatago ang ledger. Ayaw masaktan ang kanyang ina, napilitan si Raymond na aminin na nasa Marriott Hotel, kwarto twenty eighteen, ang ledger. Agad na inutusan ni Kwang ang kanyang mga tao na kunin ito. Pakiramdam na pinagtaksilan, ibinuhos ni Kwang ang kanyang galit kay Raymond at nagtangkang patayin siya. Bigla namang kumilos ang mag-ina at nagtulungan laban kay Kwang. Sa hotel, natanggap ni J N ang isang misteryosong libro na siya palang ledger ni Kwang, ipinadala ni Raymond. Sinamantala ni John ang pagkakataon at kinuha na ng litrato ang bawat pahina gamit ang kanyang telepono. Dumating ang mga tauhan ni Kwang sa hotel, ngunit nang bumukas ang pinto ng kwarto twenty eighteen, isang kakaibang babaeng bisita ang nakita nila at hindi si John. Nalaman nilang niloko sila ni Raymond, kaya't labis silang nagalit. Maya-maya, dumating sina Joey at Raymond sa hotel at dumiretso sa kwarto ni John. Nakita ni John si Joey at tila nagulat na parang may nakilala mula sa kanyang nakaraan. Walang oras para sa mga pagbati, agad binalaan ni Joey si John na may mga tauhan si Kwang na papatay sa kanya. Nalito si John lalo na nang malaman niyang may kaugnayan si Joey sa isang kriminal tulad ni Kwang. Ang paliwanag ni Joey ay mas lalong ikinagulat ni John, halos ikinahimatay niya. Ibinunyag ni Joey na asawa niya si Kwang at na si Raymond ay tunay na anak ni John. Habang pinoproseso pa ito ni John, dumating bigla ang mga tauhan ni Kwang at umatake. Sa gitna ng kaguluhan, naghagis si John ng smoke bomb at pagkatapos ay granada upang mapigilan ang mga putok ng kalaban. Ginamit niya ang pagkakataon para ilabas sina Joey at Raymond mula sa hotel nang hindi napapansin. Dumating ang pulisya ngunit umatras din agad nang makita ang mga tauhan ni Kwang. Ipinaliwanag ni Joey na halos lahat ng pulis sa lungsod ay konektado kay Kwang. At dahil hindi opisyal na naka-duty si John sa investigasyon, maaari pa siyang arestuhin dahil ilegal ang kanyang presensya sa bansa. Habang tinutugis sila ng maraming police vehicles, nanatiling kalmado si Joey at ipinakita ang kanyang husay sa pagmamaneho.
Kahit sa gitna ng habulan, nagawa pa nilang mag-usap tungkol sa pamilya. Nakaisip si Joey ng matalinong plano upang iliga ang mga pulis at nagtagumpay ito. Nahuli ng mga pulis ang isang delivery driver sa halip na sila. Samantala, nakasakay na sina John, Joey at Raymond sa isang tren. Pagbaba nila, nagnakaw sila ng sasakyan at tumakas palayo mula sa lungsod. Kinabukasan, nagising si John sa isang ospital, dinala sila ni Joey sa kanyang bayan matapos na mawalan ng maraming dugo si John sa pagkakabaril. Kailangan niya ng blood transfusion at sakto namang tumugma ang dugo ni Raymond sa kanya. Ibinigay ni Raymond ang dugo niya upang mailigtas ang kanyang ama. Bago sila umalis, nilapitan si Joey ng mga doktor at pasyente upang pasalamatan siya bilang pinakamalaking donor ng ospital sa loob ng maraming taon. Pagkatapos noon, nagtungo silang tatlo sa bahay ng pagkabata ni Joey. Doon nakilala nina John at Raymond ang lola ni Joey na mapagmahal na tinatawag na Papa, pati na rin ang mga pinsan ni Raymond. Si Raymond, na kaunti lamang ang alam tungkol sa pamilya ng kanyang ina, ay humiling kay Joey na sabihin sa kanya ang lahat ng bagay na itinago nito. Inamin pa niya na hindi niya alam kung paano unang nagkakilala ang kanyang mga magulang. Sa wakas, nagbukas si Joey tungkol sa kanyang nakaraan. Ipinaliwanag niya na minsan siyang nakilala sa kanilang baryo bilang isang bihasang mekaniko na eksperto sa pagkukumpuni ng sasakyan. Isang araw, hindi inaasahang nakatagpo ang mga taga-baryo ng isang sako ng mga ilegal na kalakal habang nangingisda sa dagat. Si Papa, na nakaramdam ng panganib, ay piniling huwag i-report ito sa pulis at itinago ang sikreto, sapagkat alam niyang malalagay sa kapahamakan ang buong baryo kung malalaman ang totoo. Makalipas ang ilang araw, dumating ang grupo ni Kwang sa baryo upang hanapin ang kanilang mga nawawalang kalakal. Damang-dama ang panganib kaya sinabi ni Papa kay Joey na tumakas, dahil natatakot siyang hindi lamang bawiin ng mga ito ang mga kalakal kundi pati dukutin ang mga dalaga sa baryo. Sa kasamaang palad, naharang si Joey ng mga tauhan ni Kwang habang siya ay papatakas. Sa kabutihang palad, dahil sa kanyang pambihirang galing sa pagmamaneho, nakatakas siya imbes na mahuli. Sa halip na hulihin siya, humanga ang grupo sa kanyang galing at inalok siyang magtrabaho para kay Kwang. Dito unang nakilala ni Joey si John, na nooy isang ahente ng D A na ipinadala upang masubaybayan ang mga drug shipment ni Kwang sa Taipei, na nagkunwaring kliyente. Napasabak si John sa isang matinding habulan kasama si Joey, na noon ay nagdadala ng mga kalakal. Subalit sa halip na ituring si Joey bilang kaaway, nahumaling si John sa kanyang kagandahan at matapang na pagmamaneho. Ang kanilang tensyonado at puno ng adrenaline na pagkikita ang naging simula ng mas malapit na ugnayan na nauwi sa pag-iibigan.
Ngunit naging panandalian lamang ang kanilang relasyon dahil bigla itong tinapos ni John. Pinili niyang ituon ang sarili sa kanyang tungkulin bilang pulis, ay desisyon na ginawa niya ng may panghihinayang upang mailayo si Joey sa posibleng pagkakasangkot sa mga ilegal na gawain ni Kwang. Hindi alam ni John na noon ay nagdadalang tao na si Joey, ngunit hindi ito nagkaroon ng pagkakataong sabihin sa kanya. Ang hindi pagkakaunawaang ito ang ugat ng kanilang matagal ng tensyon. Nang marinig ito, napuno ng pagsisisi at pagkakasala si John dahil hindi niya nabigyan ng pagkakataon si Joey na ibalita ang mahalagang bagay. Napagtanto niyang naging makasarili siya at hindi naunawaan ang damdamin ng babaeng labis niyang minahal. Dahil sa sobrang pagsisisi, nakiusap si John kay Joey na bigyan pa siya ng isa pang pagkakataon upang maayos ang kanilang relasyon. Bagaman hindi pa siya lubusang napatawad, hindi maikakaila ni Joey ang nananatiling damdamin niya para kay John. Samantala, pinanood ni Kwang ang C C T V footage na nagpapakita ng kanyang asawang si Joey at ng kanyang ampon na si Raymond na tumatakas kasama si John. Ang makita ang kanyang asawa na sumama sa dating minamahal ay nagpasiklab ng galit at determinasyon kay Kwang. Ipinangako niyang babawiin si Joey anuman ang mangyari. Kasabay nito, tumawag ang isa sa kanyang mga tauhan upang ipaalam na nais siyang imbestigahan ng mga pulis kaugnay ng insidente sa Marriott Hotel. Kinabukasan, nakatanggap si Kwang ng tawag mula sa pulisya hinggil sa barilan sa hotel dahil nahuli ang kanyang mga tauhan sa mismong lugar ng pangyayari. Subalit itinanggi ni Kwang ang mga paratang, sinasabing anuman ang gawin ng kanyang mga empleyado pagkatapos ng oras ng trabaho ay wala na siyang pananagutan. Upang ilihis ang hinala ng pulisya, iginiit ni Kwang na dapat ay si John ang pagtuunan ng pansin dahil umano'y ito ang pumatay sa kanyang mga tauhan at dumukot sa kanyang asawa. Pagkatapos, iniutos ni Kwang sa kanyang mga tauhan na hanapin si Joey saan man, kabilang ang kanyang bayan. Samantala, hinimok nina John at Joey si Raymond na ibahagi ang lahat ng alam niya tungkol sa ledger ni Kwang. Ibinunyag ni Raymond na minsan niyang napansin ang isang estatwa ng rhinoceros sa opisina ni Kwang. Pinaghinalaan ni John na hindi ordinaryo ang estatwa kundi isang hard drive na naglalaman ng ebidensya ng lahat ng krimen ni Kwang. Dahil sa kanyang pakiramdam na may pananagutan, nagboluntaryo si Raymond na kunin ito, ngunit agad na tinutulan ng kanyang mga magulang ang ideya. Kinabukasan, dumating ang mga tauhan ni Kwang sa bayan ni Joey at matagumpay siyang natunton. Habang malapit nang iulat kay Kwang ang kanilang nakita, biglang dumating si John at tinutukan sila ng baril, iniutos na manatiling tahimik.
Pagkaraan, nagmamadaling umuwi si John upang dalhin sina Joey at Raymond palayo, ngunit natuklasan niyang nauna nang umalis si Raymond upang kunin ang hard drive mula sa bahay ni Kwang. Sa bahay ni Kwang, nahuli si Raymond na pilit kinukuha ang estatwang rhinoceros. Agad siyang pinigilan ni Kwang at tumawag kay Joey upang ipaalam na hawak na niya ang kanyang anak. Upang masiguro ang kaligtasan ni Raymond, pumayag si John na palitan ang sarili bilang bihag. Bagaman nag-aatubili si Joey, tiniyak ni John na magiging maayos ang lahat. Sa lugar ng tagpuan, sa wakas ay nagharap sina John at Kwang, ngunit sinira ni Kwang ang kanilang kasunduan. Sapilitang kinuha si Joey habang iniwan si John na napapalibutan ng kanyang mga tauhan na inutusan niyang patayin ito. Tumangging sumuko si John at buong tapang na nakipaglaban, mabilis na pinabagsak ang mga tauhan ni Kwang. Samantala, habang nagmamaneho si Kwang palayo, malinaw na nadismaya siya kay Joey sa pag-iwan nito sa kanya. Ipinahayag niya ang kanyang galit, sinasabing sa kabila ng kanyang mga maling pamamaraan, nais lamang niyang bumuo ng pamilya kasama si Joey at Raymond, ang mga taong mahal niya. Si John, na determinado na pigilan si Kwang, ay hinabol ang kotse ng buong lakas. Sa kalaunan ay naabutan niya ito at nagawa niyang sipain si Kwang ng malakas kaya't napilitan itong tumakas. Nagpatuloy si John sa habol hanggang matagpuan niya si Kwang na nagtatago sa loob ng isang sinehan. Nang tutukan ni John ng baril si Kwang, nagsigawan sa takot ang mga manonood at nagmadaling nagsitakbuhan palabas. Kakaibang isang matandang mag-asawa ang nanatili, tila naaaliw pa sa matinding sagupaan nina John at Kwang. Nagharap sa mabangis na laban si John at Kwang, matapos ang brutal na palitan, nanaig si John at agad na inaresto ng mga pulis si Kwang dahil sa ilegal na pagdadala ng baril. Kalaunan, pansamantalang ikinulong si John ngunit pinalaya rin sa tulong ng kanyang nakatataas na si Charlotte. Bagamat nakatanggap siya ng mahigpit na saway mula kay Charlotte dahil sa gulong kanyang idinulot, napagtubos niya ang sarili nang matagumpay niyang makuha ang hard drive na naglalaman ng detalyadong tala ng mga ilegal na gawain ni Kwang. Dahil sa ebidensyang ito, tuluyan nang nahatulan si Kwang ng mahabang pagkakakulong. Matapos ang isang mahirap at puno ng aksyong linggo, nagkaroon ng mapayapang bakasyon sa Paris sina John, Joey, at Raymond bilang isang masayang nagkakaisang pamilya. Hindi lamang nabawi ni John ang kanyang asawa at anak, kundi tinanggap din niya ang isang magandang anak na babae, ang batang bunga ng kanilang pagmamahalan ni Joey. Bagamat sila'y pinaglayo ng oras at distansya, pinatunayan nilang ang pamilya ay laging muling nagbabalik sa init at ginhawa ng tahanan.